Yes, magandang tanghali, mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito kami sa kahabaan ng Commonwealth Avenue, Quezon City. Malapit ito sa may dito sa may ano, St. Peter Church. At on walking distance lang ito sa may Ever Disco. At dito, tinabasan nila kasi yung puno dito, yung mga sanga ng punong kahoy na ito ay kanilang tinabas para yung mga kable ng kuryente ng Meralco para hindi dumikit ang mga sanga sa mga kable ng kuryente na yan para hindi mag-cause ng sunog. At case na dumaan. Punta dito, oh. So, meron namang namumuong sama ng panahon, kaya kung dumating man at na yung namumuo na sama ng panahon, kung tawagin bagyo, hindi magkaroon ng ano, itong hindi maka sumampa sa kable ng Meralco ang mga sanga ng mga punong ito, kaya pinutol ito. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.